May event nga sa 27.
Huli ha. Yes. Tuklas.
Tuklas.
Ganda nito.
Ewan ko kung yung sabi mo, XL.
Ay, pati shirt pa si Mayor ah. <laughs> Ay, pa-shades pa si Mayor ah.
Ayun nga yung last time na tumakbo ko.
Yan.
Sakto yung ano, tangking yun. Higpit na naman.
Ganda oh. Tara, akyat na tayo. Akyat na tayo, Paps. Tuklas. Itong tuklas, ano to eh. Taas Climbers Association. So, mga ano to, mga pang-hiking. Yan oh.
Sakto pala sa'yo.
Tapos, si Mayor. Tapos may paano rin si Mayor. Oh.
Breakfast.
Ay, pa-breakfast.
<laughs>
<laughs> Tara, kain tayo, Paps.
Pagkagising ko, mangungulit yung boss ko.
Pasok ka na. Kain tayo mga ka-outdoor. Almusal.
Almusal.
Makawag ka muna. <laughs> Shout out mo si na BJ.
May kape pa dyan. Oh, oy, yung mga yan, nasa na kayo? Niyaya kayo.
Mamaya magpapayaw tayo ng bangus. Tanghalian natin. So magpapayaw tayo ng bangus.
Oh.
Yung mahuhuli natin bangus, yun yung ipapayaw. Kaso, hindi man ako nang babangus. <laughs> Nakaano ako. Nagdodori ako eh.
Oh, Dory.
Tilapia. Siguro, bili lang tayo ng bangus. Ay, papaano natin. Papaihaw. Ito yung lugar na babalik-balikan mo.
Kasi ang nagpakilala sa akin eh. Bago ko ipakilala sa'yo.
Eh, ikaw nagsabi sa akin dito eh. Ikaw nagturo sa akin dito dati. Relax, relax lang tayo dito mga ka-outdoor. Kasama si Nap Adarne. Ito si Nap. Dami rin namin itong pinagsamahan eh. Kung saan saan na rin tayo napunta eh. Dati.
Pampanga.
So, parang ilang taon tayo din nagkita? Nasa 3 years din, Paps.
Tagal na rin ha.
Oh, 3 years din. Sa dinami-dami ng mga kasama ko nun, si Nap lang natira. <laughs> Di ba? Kaya makikita mo yung taong ano eh, yung ups and down. Meron ka man at wala. Na andyan. Parang na-miss ko bigla yung inihaw na bangus eh. No?
<laughs> May kamatis sibuyas sa loob.
Oh. Buti hindi ko tinapon yung <laughs>
Alin?
<laughs> Hindi wala kang plato mamaya, ano?
Meron pa naman yung isa.
<coughs> Ay, oo nga pala. Sinap, nagpaano pati? <laughs> Nagpa-Jollibee pa eh. Sabi ko, ako hindi naman ako sanay na ano eh. Dito, nagpi-fishing ako. Wala kang kain-kain. Almusal, tanghalian, walang kain, bahala na. <laughs>
Wala eh. Di na kasi sanay yung katawan ko na. Iba kasi yung gising ko kanina eh. Iba eh.
Pero yun, manong oras na, hindi pa tayo nakakahuli ah. <laughs> Wala.
Darating din yan.
Wala rin kasi table eh. Sa kaya mga nagbebenta ng table lots? Ala, meron? Meron? Ala. Sige, atake na lang. Atake na lang, atake na lang, atake na lang, atake. Huwag mo nang ganyanin, diretso mo na lang. Ah. Diretso mo lang.
Para bumaon lalo.
Wala na eh. <laughs> Asa na? Asa na?
Ilan?
<laughs> Asa na?
Visit. Mawala.
<laughs> Nawala. <laughs> Nawala ba? <laughs>
Lang yan.
Alam mo bakit? Ang lakas kasi nung altak ko. <laughs> Sabi ko, alam mo na punit.
Yun ang
Alam mo yung tilapia, ngunguno siya.
na, napingas na.
<laughs> Nangongo. <laughs>
Napingas yung ano.
Tingnan mo na. Mamaya, naadya na yan. Sa akin na. Ay, may huli yan. May huli nga yan. Dahan-dahan lang. Sige, huwag mo nang ipitik. Sige, meron yan. Ay, tama. Tingin nga, dito, iharap mo dito. Pwede na yan. <laughs> Oo, tilapia yan.
Tilapia ba yan?
Ah, ito na yun.
Akala ko arroyo.
Hindi. Pero may nunal siya eh. Hindi, ano yan eh.
Puta na.
Crossbreed na siguro. Pero tunay.
Crossbreed ni Arroyo.
Oo. Mas lamang yung genes ng purong tilapia.
Oo nga.
Ayan oh. <laughs> Ay, huli na siya. Sandali lang, Nap. Ilapit mo dito, Nap. Ilapit mo dito. Konti lang ang kapit. <laughs>
Konti lang yung kapit. Aray ko.
Yan. Konti lang ang kapit. Oh, tingnan mo.
Oo nga.
Oo, konti lang. Oh, lalaglag na. Oh. <laughs> Pag isang pitik pa nito, laglag na to.
Oo nga.
Oh. Ayan, yan. Sige, ano na. Dito natin lagay.
Sige, baka wala akong linya.
Oh, hawakan mo na.
Oh.
Oh.
Nakatilapia sinap.
Oop, yeah.
Up. Yan, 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 yan. Yan. Oh, baka ano higpitan mo. Sandali lang tanggalin, oh. Oh, ito, ito. <laughs> Kapiranggot lang yung nakakapit.
Kapiraso lang.
<laughs>
Saan natin lagyan natin?
Sandali, sandali gawa tayo. Oh, di ba? Katilapia na. Parang nakakahalata ko.
Naka
Ikaw lang ang kinakagatan. Ganyan talaga pagkabago dito eh.
<laughs> Bagong luma ang puta.
Bagong luma, bagong luma, bagong luma. Siya lang nakagatan, oh.
Bagong luma lang.
Ano naman. <laughs> Sige.
Hybrid na to, no? Crossbreed.
Hindi pa. Oo, mga ganun. Kasi meron siya nanalo.
Okay. Kaya nga nung pag-angat kanina sabi ko, arroyo yata to.
<laughs> Parang arroyo yun, no?
Kaso yung kulay, hindi.
Pero tunay. Yung kulay niya, tunay. Sige, sige, sige. Ah, bulate. Spaghetti.
Wala tayong worm.
<laughs> Bulate worm. Yan ang gusto ko.
Spaghetti ba? Spaghetti.
May bulate na tayo. Te, bulat! Yan na. <laughs> Bulate na tayo.
Pwede na!
Ah!
<laughs>
<laughs> Hanap.
Yeah.
<laughs> Tikim, tikim mo.
Pwede na yan.
Ah! Kainin na yan. <laughs>
Ayun, hindi kayo makakakuha sa tinapay. Ah.
Hindi kayo makuha sa tinapay ha. Bulatingin kayo. Buti na lang eh, nakapagpurga. <laughs> Buti na lang eh, nakapagpurga.
Buti na lang may uminom doon ng Combantrin.
Nakakuha na. Ha? Hindi ano, ito lang. Tapos paihaw. Ikaw na mag-ihaw. O sige, paihaw ha. Patimbang mo muna ako magkano. Ha?
Puro ano lang, oh.
Oh? Inakpang oh. Yung isa ko, inakpang. Asa pala bilang. Alright, kain tayo. Paihaw na bangus. Oh. Diba? Inihaw na bangus. Oh. Ayan, may inihaw kami.
Anyhow.
Sausawan anyhow, kahit paano yan. Oh. Gravy. Grabe. Grabe. Isa-isang ano rin tayo. Hindi makakatira tayo ngayon ng bangus na inihaw, mainit-init pa na po.
Oh, tanggalin ko yung shade. At hindi kita dyan yung
Sarap. Sabi. <laughs>
Ikaw na naman.
Kaso liit. Kaso maliit. Kaso maliit na. Kaya na lang natin. Doon ikaw. Dito. Ay, pangalawa na. Pangalawang tahong na to. Tahong na naman.
Pangalawa na yun ah.
Yung ano pati. Oh, dalawa na. Oh, dalawa na. Oh, baka gusto nyo.
Ayos ah. Ayos yan.
Oh, na. Na.
Yun.
Yan, yan.
Ano yan? Arroyo? Oh, mix.
Mix na yan. Hindi na to. Hindi na. Kakamatisan. Kakamatisan na. Maya maya, pack up na tayo. Alis na tayo. So, huli lang natin 4 na piraso.
Kakamatisan lang.
<laughs> Kakamatisan. Binigyan lang tayo pang kamatis. <laughs> Oh, lasa-lasa lang muna. Palasa lang. Binigyan tayo ng pampalasa sa kamatis. Sit na yun. Kumuha ng pambangos. Ayaw din kumagat ng bangos. Pero, susunod mag-ano na ako. Sampalit.
Dapat.
Ah, sama ka na. Mega dive.
Check that.
Next week. Eh kaso may hike ka nga eh, di ba? So, ayan. So, ito lang kasarapan dito eh. Ito lang kasarapan dito sa lugar na to. Sa fish pond na to. May time na marami kang huli, may time na matumal. Pero, yung ganda kasi ng lugar, the best. Nakakapag-fishing ka, nakakapag-relax ka. So, ayan. Sa buong isang linggong trabaho mo, so ito naman yung award mo sa sarili mo.
Ano ba?
Ah, di ba? Mag-unwind ka. Relax ka. Ayan.
Yan, di ba? Ganda. Kaya ang sarap dito bumalik-balik eh. Tatambay ka lang. Ganyan, manghuhuli ka. So, makakapag-upload ka na. <laughs> Makakuha ka na pang-upload. So, siguro mga ka-outdoor, hanggang dito na lang muna yung ano natin, video natin. So, bawi na lang tayo sa susunod. Kasi wala talaga. Wala talagang madali. Diba?
Hindi nagbago yung hangin.
<laughs> Hindi nagbago yung hangin. Visit na yan, lakas pa rin ng hangin eh. <laughs> Lakas ng lakas ng hangin.
Hindi ng konti.
So, siguro isa rin sa factor yun kung bakit naging matumal yung kagatan kasi lakas ng hangin. So, nasa isang way lang. Doon lang yung way. So, more on dapat dito eh. So, ayun. So, hanggang dito na lang muna. Bawi na lang tayo next time. Okay? Hanggang sa susunod mga ka-outdoor.